Paano mag-renew ng lisensya? Reminder! Ang best practice ng pagre-renew ng lisensya ay one week before ng expiration nito dahil kung aabutin ka ng expiration nito ay may kaakibat itong penalty. Sayang naman ang pera mo kung ibabayad mo lang ng penalty. Pwede din mag-renew ng lisensya two months before ng expiration nito. Buksan ang iyong L T M S portal at mag-exam online sa C D E Validation Exam. twenty-five items ang exam na ito. Pag naipasa mo iyan, i-print ang iyong C D E certification. Ang sunod mong gawin ay kumuha ng medical certificate. Siguraduhin na ang clinic na pupuntahan mo ay isang L T O accredited clinic. Gagastos ka rito ng four hundred to seven hundred pesos. Maraming mga L T O accredited clinic malapit sa mga L T O branches. Ngayon na may C D E certificate ka na at medical certificate, pwede ka na mag-renew sa malapit na L T O branch sa inyo or sa mall na merong L T O renewal site. Dalhin din ang iyong lumang lisensya at magpa-photocopy nito front and back. Once na nasa L T O ka na, mag-fill up muna ng form na ikaw ay magre-renew ng lisensya. Tapos ipasa na lahat ng iyong requirement. Sa cashier, magbabayad ka ng five hundred eighty-five pesos. Yon ay kung wala kang penalty. Pagtapos niyan ay intayin nyo na lang tawagin ang iyong pangalan para sa pagkuha ng iyong biometrics at picture. Tapos, intayin mo na rin ma-print ang iyong bagong lisensya. Hit like and comment naman dyan kung nalinawan ka ba o nakatulong ba sa'yo ang video na ito. Salamat!